Binabantaan umano ni Apollo Quiboloy ang buhay ng kanyang mga nagiging biktima ng pang-aabuso. Lumalabas din sa investigasyon na mismo ang mga magulang ng batang biktima ang naghahatid kay Quiboloy ng kanilang mga anak. Mark Gabriel sa Balita.
Nakakakilabot umano ang pinagdaanan ng mga batang babae na naging biktima ni KOJC leader Apollo Quiboloy. Base yan sa kwento ng mismong mga biktima na lumapit at nagpasaklolo sa PNP kasunod ng pagsuko sa otoridad ni Quiboloy at apat na kapwa-akusado.
Ang sinasabi, di umano, again, these are all allegations, ang nililinaw lang natin, ang sinasabi na pagkatapos gamitin di umano ni Pastor Quiboloy itong mga bata, ang sinasabi sa kanila ay they are still pure, intact pa rin yung kanilang pagkababae dahil ang nakipagtalik sa kanila ay Espiritu ng Diyos. So, kayo na po bahala ang ano yan, but nung ako ang kinukwentuhan ay these are all children. So, kung ako ay nangilabot, I don't know kung ano yung naramdaman yon.
Matapos pagsamantalahan, tinatakot pa raw sila ng pastor upang hindi nila ikwento sa iba ang kanilang karanasan sa kamay ni Quiboloy.
As early as 12 or 13 years old, they were allegedly sexually molested by Apollo Quiboloy po and they are being threatened na kapag sila ay i-break nila yung code of secrecy at sabihin nila kanino man yung kanilang naranasan sa kamay po ni Apollo Quiboloy ay i-hunt sila ng angels of death. So you just can imagine a minor being threatened of death. Hindi lang sila, pati yung mga pamilya nila. Hindi natin alam kung ito bang angels of death ay literally mga sinasabing mga goons nila Quiboloy or just a figurative speech.
Ang mga biktima, kabilang daw sa tinatawag na inner circle pastoral o yung mga piniling babae para pagsilbihan si Quiboloy. Lumalabas din sa investigasyon na mismong ang magulang ng mga bata ang nag-alay sa kanila kay Quiboloy.
Well, ang isang sinasabi is Diyos ang kanilang pinagsisilbihan at kung ano man yung gagawin nila ay yun yung parang kanilang passes to heaven. Yes, yun din ang sinabi sa atin na itong particular na bata na to, ikaw ay pang Lunes, ikaw ay pang Tuesday, ikaw ay pang Wednesday, at paulit-ulit. Not once, not twice. Just can imagine 12-year-old kid. I don't know.
Tinawag naman na fake news ng kampo ni Quiboloy ang mga aligasyon laban sa kanya. Ayon sa kanilang legal team, hindi dapat nakikisang-ayon ng PNP sa pagpapakalat ng maling impormasyon. Nananatili raw na inosente si Quiboloy hanggat hindi napapatunayang guilty sa hukuman. Mariin din nilang itinanggi na ginagamit ni Quiboloy ang relihiyon para pagsamantalahan ang kanyang mga miyembro. Wala rin daw katotohanan ang Angels of Death na ipinananakot sa mga biktima. Ayon sa PNP, alas 8:30 ng umaga ang itinakdang schedule ng Branch 159 ng Pasig Regional Trial Court para sa face-to-face arraignment, habang alauna ng hapon naman ang video conferencing arraignment sa Branch 106 ng Quezon City RTC. Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.